Ang lumalabas, parehas yung traffic, except yung mga regular na mananakay, kasama ni sumasakay ng M R T. Di ba? Ang problema, nakalimutan yung ibang sektor ng commuters.
Ako naman po bilang isang may kapansanan ay talagang sa bahagi namin sa sektor ay medyo may kahirapan. Ang naging EDSA carousel na ito, na ambus po ang pintuan ay nalagay sa kaliwa at nasa kanan.
Oo nga.
So, kung safety po ang pag-uusapan sa pagkilos at iba pang dapat na obserbahan ng isang may kapansanan katulad sa mga bulag, sa mga nakakadinig at kasama na nga po yung mga buntis, senior citizen, ay talagang kinakailangan po natin bigyan ng importansya ito para maisaayos natin. Kung nani, baka meron kang uh, gustong idagdag dun sa yung naobserbahan sa pagdaloy uh, ng ating pagkwentuhang ito.
Yung paglipat ng bus sa kaliwa, ano, ang original na intention is para ayusin yung trapiko sa EDSA. I mean, I, sa tingin ko, yun ang original intention.
Opo, opo.
Mm. So, anong nangyari? Anong resulta? Eh, totoo rin naman, bumilis yung biyahe ng mga bus. Di ba? Bumilis.
Opo, opo. Mabilis po.
Totoo naman.
Opo.
Hindi, hindi mo pwede i-deny yun eh. Di ba?
Yes.
Kaya lang, ang naging problema nila, bus operators, out of the three thousand five hundred buses na tumatakbo dyan, ano, five hundred lamang ang pinayagan na mag-operate doon sa may bus carousel.
Carousel.
Yung tatlong libo tinapon sa tabi-tabi.
Mm-hmm.
Sa katunayan, pag, pag walang biyahe, makikita mo sila dyan sa B I R Road ba, Kuya Ray?
Opo, opo.
Diyan sila nakaparada eh.
Oho.
Di ba? Pangalawa, nung binawasan na nga yung bilang, nandun pa rin po yung pila ng mga pasahero.
Pinutol pa.
Hindi na wala.
Hindi na wala yung pila eh. So kung dati na tatlong libo yung bus, <laughs> eh, may pila na. Nung ginawa mong five hundred, may pila.
May pila kung sa pagsakay
Pagsakay. At yung delikadong pagsakay kasi marami sa kanila ang pintuan nasa kanan.
at traffic pa rin.
Na, at traffic pa rin. So, in other words, na-resolve ba talaga yung problema? So, ang lumalabas, parehas yung traffic, except yung mga regular na mananakay, kasama ni sumasakay ng M R T. Di ba? Ang problema, nakalimutan yung ibang sektor ng commuters.
Ayun, ang maganda kong talagang laging naririnig, hindi lang sa inyo kong nani, ano, at sa iba pa nating mga may malay.
Oo.
Alam nyo, pagka walang malay ka, eh wala kang pakialam.
Totoo po.
Eh, ito mga kausap ko, may mga malay ito. Kaya alam po nila ano ang nagiging problema na naresolba yung uh, sabihin na nga natin, mulin ang biyahe ng bus.
<laughs>
Ano? But ang naobserbahan ng marami, katulad ni Kong Laling talaga may malay, Eh yung, uh, di ba nababanggit mo yan kung nani na yung negosyo sa bahaging kanan ng EDSA na wala.
Tama.
Marami kayong naobserbahan na ganung mga pangyayari ngayon. Kaya talagang dapat itong pag-usapan, problema. Hindi po ba, pag uh, yung purpose po na mapatulin ang biyahe ng mga mananakay at yung safety ng mananakay ay talagang nawala doon sa ginawa pong sistema ng uh, ating pong mga namamahala sa uh, Metro Manila.
Okay. Kopya, kopya po. May sinabi si Kaboying kanina eh, na kahit senior citizen siya, kaya pa naman ng katawan niya.
Hmm. Yes.
Kahit ako, kaya naman ng katawan ko yun eh.
Hmm.
Ganon din si Kuya Ray. Pero,
Ako, kaya ko rin eh.
<laughs> oo nga.
<laughs> Pero ang gustong mapalutang natin dito, kahit po kaya ng mga mananakay natin, ng commuters natin, eh kailangan talaga yung kaligtasan.
Opo. Ang hindi ko po maintindihan, Ka Romel, uh, Kuya Ray, uh, Kuya Boying, bakit yung mga bus na ang biyahe dati, for example, galing dito sa Fairview,
Opo.
Hmm.
diretso ng Pasay, bakit
Yes, diretso.
Diretso siya.
pinutol yung prangkisa? Di ba?
Yeah.
So, hindi na diretso.
Hindi na diretso.
Tama, tama,
Mm.
Tama po.
Kuya Boying.
Yeah.
Bumilis man yung biyahe, kaya lang, kung galing ka ng Fairview, pupunta ka ng Pasay, tatlong beses kang sasakay at bababa ng
Yes, uh, uh, magas,
Tama po.
bus.
this,
Tama po.
Ito yung isang masakit na epekto nito.
uh, uh, mm.
Tumaas yung pamasahe. Ah, ang lumalabas mo parang plus thirty pesos ata.
Mabigat yun.
Eh, isipin niyo yun?
Grabe.
<laughs>
Um, eh, para sa ordinaryong
Grabe.
Yeah, mabigat yun.
mananakay na siyempre alam naman natin lahat na yung gumagamit ng bus, eh ito yung mga manggagawa, mga nag-uopisina, na ang laban ay minimum wage or
Yes. Tama po.
Tama po.
Yes, sir.
above minimum wage, kahit konti lang.
Tama po.
Ginawa mo to para resolve yung traffic, eh di dapat siniguro mo na unang-una komportable yung biyahe, abot kaya ang presyo. <laughs> Hindi eh. Lugmok yung pasahero. Kasi tatlong beses nasasakay.
Tama po.
Eh, ang tanong, sa isang senior citizen, sa isang P W D, ano po?
Opo.
Tatlong beses na pahirap yon.
Kaya nga po.
Pahirap sa katawan, pahirap pa sa bulsa.
Sa bulsa.
Tama po.
Yes.